Ng kain dahil sasama yung pakiramdam ko. So, ayan yung ulam ko for today. Uh, fried chicken. So, up, kaso lang, niluto ko ulit kasi parang hindi siya luto. So, ayan. Gusto ko yung ma-crispy na ulam. So, ayan. Ulam ko. So, ayan ang ulam ko. Mga kahampas lupa, ang ulam ko is fried chicken. Medyo crispy siya. Ayan, oh. Parang malutong. Mm. Hindi ko alam kung dagdagan ko pa to na lulutuin ng husto. Kasi gusto ko yung malutong na malutong ang aking ulam. So, babad ko muna yan sandali. Ayan. Kumulo-kulo-kulo na sa init ang aking ulam. Ayan. So, ang aking ulam is fried chicken. So, binili ko siya. Uh, kaso lang, parang hindi siya ga, kasi gusto ko yung lutong-luto. So, ayan. Ang aking ulam. So, ang ganda, no? Tingnan, kumukulo-kulo. Ayan. So, intay muna ako sandali dahil uh, lunch na naman ako. Ayan. Nguin ang aking ulam. So, ayan, mamula-mula na. Ayan. Yun lang guys. At have a good day, mga kahampas.